Ito mga boss, oh, may motor tayo ng ayaw umandar. Ito. TMX 125. Ito. Subukan natin isusi mga boss. Wala. Wala talaga. Una natin gagawin, check natin kung may gasolina ba to o ano dito sa tangke niya. Ito. Hugutin nyo lang tong itim na hose ito. Kung may gasolina. Pag may lumabas na gasolina, good siya. Ito. Ayun, dami. Ayan. Sasalpak nyo ulit. Okay yung gasolina niya. Tapos, dito naman tayo sa kuryente. Ito. Yung cap spark plug niya, tanggalin natin. Ito. Kung may lumalabas na kuryente. Ito. Hugutin lang natin to, ito. Hugutin lang. Dito. Hawakan mo. Hawakan mo muna. Naila. Dapat sugahit. Sugahit. Yan. Para di mapindot. Sugahit. Yan, sugahit. Yan. Yan. Tapos, start lang natin. Tingnan natin kung may lalabas na kuryente. Wala. Wala kay kunti. Wala pa. Eh, kuhan video eh. Lapit mo yung video. Lapit pa. Wala. Wala. Kahit kunti. Wala. Tapos, pag walang kuryente dito, dito tayo sa ignition switch. Subukan natin baklasin yung headlight. Ito. Balik lang natin yung cap spark. Ay, magtitis pa tayo. Tanggalin, balik natin. Tanggalin ulit. Para makita. Ito. Dito tayo sa kuan. Dito sa headlight. Tanggalin natin yung headlight ito. Pag wala pa rin, doon tayo sa CDI. Supply niya. Kaya doon sa may coil stator. Ayan. Dito naman mga boss, hanapin nyo lang yung itim ito. Itim na to, galing susian ito. Tapos yung pula, yung galing sa susian itong pula. Tanggalin lang yung kuan. Yan to. Tanggalin lang. Tapos Pagdugtungin nyo lang to, ito. Itong itim, tsaka itong pula, pagdugtungin lang. Direkta muna natin dito. Yan. Slice lang natin ng konti. Yan. Tapos, idikit natin to. Ito. Itong pula. Kasi parang yung susian yata yung problema kasi tagal na. Hindi lang natin alam. Subukan natin. Kung ito lang yung problema, yung susian lang. So, subukan natin i-kickstarter kung may kuryente nang lalabas. Ito. Dito susi. Okay. Ay, wala na palang silbi ito kasi wala na, naka-rekta na. Subukan natin kung may lalabas sa kuryente. Ayun. Kita ba? Kita. Meron na mga boss, oh. Lakas. Ayan. Ayan, subukan natin paandarin mga boss. May kuryente na, oh. Yun. Balik natin yung spark plug. Ito. Ikutin nyo lang to. Naka-thread naman yan eh. Masikip na. Okay na yan. Tapos salpak. Yan. Tapos testing. Yun, andar na. Kunting kuha na lang mga boss. Andar na. Ayan. Galaw lang siguro, nagalaw. Maya, saglit lang. Ito mga boss, oh, subukan na natin. Okay na. Oh. Okay na. Pag ganyan, ayaw pa rin gumana, may kuryente na. Okay na siya. Dito naman tayo sa karburador. Dito. Subukan natin paihiin to. Baka may tubig itong karburador niya. Gamit tayo ng flat screw. Ito. Flat screw ko dito. Harubin lang.
Yun. Ayan, ayan. Ayan natin ang so mga boss, oh, tahiin natin. Sobrang dumi ng gasolina niya. Ayan. Madumi. Babara. Ayan. Madumi siya mga boss. Madumi. O, sara natin. Okay. So, subukan natin paandarin mga boss. Madumi siya. Subukan natin ulit paandarin. Paandar na. Ayun, okay na. Okay na mga boss, oh. Kaso yung makina parang may tama. Okay na siya mga boss. Andar na siya. Okay na. Yun lang. Ganun lang mag-troubleshoot ng motor. Ayan. Okay na siya. Ayan. Dito lang sa kuha, nirenikta natin, may tama rin yung susian dito. Yung susian na to, may tama rin ito. Yung susian na to. Ayan. Siguro sa tagal na siguro ginagamit, kaya nagkaroon ng carbon. Nagka-carbon na siya. Kaya siguro hindi na siya gumana. Ito. Subukan natin yung mga ilaw kung gumagana pa. Anak, subukan mo yung ilaw na. Pindutin mo yung ilaw. Oh. Eh, isa, isa. Yan. Ayan. Oh, napundi na rin ilaw niya. Hindi gumagana ilaw niya. Hindi gumagana. Yung isa lang, yung isa. Pindutin mo. Yung isa, yan. Oh, may tama na rin yung harness. May tama na yung harness niya. Busina. Ayun, nakita yung busina. Signal light. Oh, wala nang signal light, matigas.
Starter, may tama na rin. Oh. Marami na. Ang harness. Wala ito. Okay pa yung dashboard niya, oh. Gumagana pa yung dashboard niya, oh. Yan. Pumapalo pa yung kanya, oh. Indicator. Okay pa. Yung headlight lang, saka ito. Tama, yung headlight ayaw na gumana. Ito. Yung headlight. Tapos ito, mga switch. Ito. Kaliwa't kanan. Ayaw na siyang gumana. Pero yung ito, ito. Susian, palitan din. Palitan. Harness. Hindi naman buo. Ito. Kaliwa't kanan lang. Ito lang papalitan. Ayan. Okay pa. Okay pa siya. Okay na, mga boss. Thank you. Okay siya. Thank you sa panonood, mga boss. Salamat. God bless.